Ma'am, hindi ako makasalita dahil hirap mali, maano ang ulo ko, mama, parang naano ang utak ko dahil sa gamit ko sa bahay namin, ganyan. Ang paghirap namin sobra.
Bayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Ngayong araw, mayroon rin pong inihatid na tulong ang Department of Labor and Employment na nagkakahalaga ng twenty-nine million eight hundred sixty-three thousand four hundred pesos para sa tupad payout ng six thousand four hundred fifty-five beneficiaries mula sa labing isang munisipyo ng Masbate at five million pesos na sa, para sa livelihood assistance na tatanggapin ng pamahalaang panlalawigan ng Masbate. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Ah, good morning po sa inyo lahat. Ay, kami po, ah, kung makita po ninyo, Gov, Mayor, ah, kung makita po ninyo ang ah, na, pagpunta po namin dito ay ah, kasama po natin ang iba't ibang kalihim ng mga iba't ibang departamento na nandito, ay nandito upang ah, magdala ng tulong dahil napakabigat ang pagkatama ng Opong dito, lalong-lalo na dito sa Masbate. Meron ah, ma- marami pa tayong ginagawa doon sa nakaraan ng bagyo. Hindi pa tayo tapos doon sa nakaraan ng bagyo. Tinamaan pa tayo, tinamaan na tayo ng panibagong bagyo. Tapos may lindol pa yata nung ah, kagabi. Ah, kaya't, ah, kaya't nandito kami lahat upang lahat ng pangangailangan ng ah, mga na-displace, yung nawalan ng bahay, wala ng tirahan, ay mabigyan ng tulong. Kaya unang-una, siyempre, ito yung nakikita po ninyo, meron po tayo galing sa D S W D. Ah, andito po si Secretary Rex Gatchalian ng D S W D. At ah, nauna na siya.
Nauna na siya, anong uh, kahapon pa yata. O anong man, day one, nandito na siya. At uh, nakapagpadala kaagad nitong ating uh, food pack. Meron tayo, meron tayong family food pack, food box. Ito, yung nakikita ninyo, pamimigay natin sa lahat ng mga nangangailangan. At uh, tuloy-tuloy po yan. Hindi lamang ito yung nakikita ninyo sa harap ninyo. Marami po tayo nakareserba dahil eh, uh, uh, kawawa naman ng ating mga kababayan kapag uh, hindi natin natulungan, lalong-lalo na sa oras na ganito. Andiyan po mga food pack. Ang P C S O nagpadala rin ng kanilang sariling food pack. Meron din tayong tinatawag na hygiene kit upang meron kayong magamit uh, para uh, to keep yourself, para maging uh, healthy naman kayo at uh, maka, maaalagaan nyo, lalo na yung mga bata. Kasi pag nakikita ko itong mga evacuation center na ganito, ay nakikita natin ang nagsisiksikan ng tao at uh, mabilis kumalat ang uh, mabilis kumalat ang sakit kung sakali meron man. Kaya uh, andyan din ang ating mga medical team ng Department of Health para magpati kung uh, para ma, mag, uh, tumingin at uh, tiyakin na kayong lahat ay uh, uh, naaalagaan. Ngayon, sa tinignan po natin ang report sa atin naman ng ating kalihim ng DepEd, uh, Sec- Secretary Sonny Angara. Uh, nakita naman natin na napakalaki ng sira na nandito sa mga eskwelahan at uh, yan, pa, yan po ay uh, maayos daw, maayos naman po natin yan uh, within one month, thirty days. Dahil ilan ang classroom na nasira? O eight hundred six na classroom ang nasira. Kaya eh, baka matatagalan ng konti, isang buwan bago makabalik. Ang pinakamalaking problema sa kasalukuyan ay yung kuryente. Dahil yun ay, uh, yun ang pinakakomplikado dahil i- i- hindi lang, hindi lang ganun kasimple na ipagkakabit-kabit mo ulit yung mga alambre, kailangan tiyakin na hindi magkaproblema. Pag inon yung uh, kuryente, eh, baka lumiyab, baka masira, baka mag-short. Kaya kailangan maingat na maingat, kaya baka matagalan ng konti. Ngunit nakapagpadala na tayo ng generator sa inyong ospital uh, dahil uh, uh, kulang. Ang may generator ng ospital pero kulang. Kaya uh, dadami, di, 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 dinamihan natin ng generator para mas maraming pasyente ang kayang tanggapin ng inyong ospital. Ngayon, dito sa relief goods, sa relief naman, yung, yung DOLE, meron, uh, meron silang programa, yung Tupad, meron binigay, uh, at yung ibang programa, yung G I P, yung, uh, what is the other one? Uh, mga twenty, mga nakapag, mag, mag, maka, nakapag-release na sila yung Tupad para sa mga cash for work, para sa mga livelihood project, para, maka, para naman makabawi ng twenty-eight million na ang, uh, ang uh, binitawan ng, uh, ng DOLE para sa ating mga, uh, para sa ating mga naghahanap ulit na makabalik, makabawi pagkatapos nga ng, uh, ng bagyo.
I have, nag-instruction din ako uh, dahil sa request ng governor, governor ko nag-request, nag-instruct na ako sa D B M bago ako umalis ng Maynila na mag-download ng one hundred million na L G S F para meron kayong immediate na magamit na para sa, para sa pag-rehabilitation. Hindi, kaya po, eh, patuloy po, pero wag, wag kayo mag-alala. Ah, patuloy po ang suporta ng pamahalaan hanggat nangangailangan kayo. Ah, kahit na tagalan, matagalan tayo ng konti dahil hindi pa nyo naaayos ang inyong mga tahanan, nakasupport na kami. Kahit umalis kayo sa evacuation center pero hindi kayo makauwi sa sarili ninyong mga tahanan, ay tuluyan pa rin magsusupply kami nitong family food pack. Ngunit, kung titingnan din nyo doon sa labas, meron na po tayong water purification, yung mga truck-truck na nandyan, yung Love for All na purification, yun naman ay galing sa First Lady. At uh, ini-, naiwan dito at nandyan ginagamit natin yung D S W D para naman, mahirap naman yung kinakain ninyo, puro dilata. So kaya sina-, naglagay po kami ng uh, food truck para may mainit naman. Nandun na, na, may, may nakapila na. Bukod pa ron, bukod pa ron, meron tayong cash assistance. Dahil ang bawat pamilya ay iba-iba ang pangangailangan. Kaya hindi naman basta ito lang ang ating ibibigay. Siguro yung mga gamot ninyo, yung mga uh, bibili nyo baby na pagkain ng bata, lahat yan. Eh, hindi lahat ng pamilya pangangailangan yan. Kaya magbibigay kami ng cash assistance. Nandiyan po yung pumipila po dyan. Yan po binibigyan tig, tig, tig sa sampung libo para may, may cash, may pera na magamit para sa inyong pangangailangan. Kaya uh, uh, wag, wag kayo pong uh, uh, mag-alala, hindi kayo may, basta't may iwanan na lang kahit na naka, nakadaan na yung bagyo, ay uh, nandito pa rin ang inyong pamahalaan. Hindi po kami aalis dito hanggang lahat ng evacuees, lahat ng uh, ating mga tinamaan ng bagyo ay uh, naka, nakatayo na, nakaahon na. At uh, yan po ang aming, uh, yan po ang aming hangarin ay lagi, laging makapagserbisyo pagka, pagka lalo na gantong uh, panahon, panahon ng bagyo ay kailangan po natin talagang uh, tulungan. Meron pa tayo ito, pang wifi ito, ibibigay natin po dito. Ito yung Starlink na pa, sa satellite para meron tayong telepono, meron tayong email, meron tayo, magagamit po natin ang mga, uh, ang mga cellphone natin. Kaya yan po ay uh, tuloy-tuloy naman po ang ating ginagawa at uh, kagaya ng aking nabanggit, eh, huwag po kayong mag-alala. At uh, andito po kami at kung ano yung pangangailangan nyo, pagkain, gamot, cash, kung ano man, ay nandito po tayo para tulungan kayo. Kaya uh, konting tiyaga lang po, wala <laughs> ang uh, mahirap dito. Wala talaga tayo magawa sa, sa Panahon. At kung babagyo, babagyo, kahit na anong gawin natin. Ang maaari, maaari lang natin gawin ay paghandaan, makapag-evacuate. Mukha naman nagawa natin, naka- naka-preemptive evacuation ng uh, probinsya. Pero medyo minalas ang Masbate dahil pagpasok ng Opong sapul, talagang tinamaan ang mas pinakamalakas na tama. Meron siyempre yung ibang yung ibang probinsya, Romblon, marami, may, may tama din sila. Pero hindi kagaya dito sa naranasan ninyo uh, dito sa Masbate. Kaya uh, uh, dito po kami nauna at uh, tinitiyak po namin na lahat po kayo ay suportado ng uh, mga iba't ibang ahensya ng ating, ating pamahalaan. Kaya uh, as, wag po kayong magdadalawang isip kung meron kayong pangangailangan, sabihin po ninyo sa sino man na ahensya, sa D S W D, siyempre sa provincial government, sa municipal government, lahat po ay pwede sa city government, lahat po ay huwag po kayong magdadalawang isip. Pag may pangangailangan nyo, eh, kung maibigay namin, gagawin namin, ibibigay po namin sa inyo. Kaya uh, konting, konting tiyaga na lang, konting dasal, ay ma- makakabalik din po tayo at uh, nandito po kami sa likod ninyo. Sige, maraming maraming salamat po at uh, good luck po sa inyo lahat.
Marami
Marami pang tulong na magbigay kasi talagang mga schools, lahat po, schools, even lahat ng mga facility, uh, center schools, lalo na po sa DepEd, nanghihingi po ako ng tulong na maipasaayos po yung mga nasirang mga yero or whatever man na appliances. Um, sa lahat po ng mga government officials na kung may maitutulong pa, pero ito nga, pero ito ngayon sa na nangyayari, I'm super thankful, blessed po na kahit papaano makakarating si Mister President, ramdam po namin yung presensya niya po, yung yung palang yung palang pagsagip niya sa mga tao dito sa Masbate, ramdam na ramdam po namin ngayon. Maraming maraming salamat po. Hopefully po, um, sana po sa mahal na Diyos, makabangon po ang ulit yung Masbate. Yung cell site po, wala po kaming contact dito sa mga pamilya namin. Sana po ma-recover yung cell site, yung Globe or anuman, Smart, yung water po, yung water system, yung ano po, yung, tu- yung sa kuryente po, wala po kami ngayon. Kaya humihingi po ako ng agarang solusyon. Sana po matulungan po kami dito.
Pero gusto lang gad na ako. Diyos ko, na maibalik lang gad na nahanap buhay ang aming bahay. Diyos ko, makita ma'am, ma'am, ah, nandito ang picture ng bahay namin na na anuhan ng nyug, puno ng nyug, na natumbahan, tatlong puno. Bagsak ang aming bahay talaga. Kaya inaayo ko sa imo, President, na kung pwede, matulungan mo talaga ang Galvan family.
Ma'am, hindi ako makasalita dahil hirap mali, maano ang ulo ko, mama. Parang na ano ang utak ko dahil sa gamit ko sa bahay namin, ganyan. Ang paghirap namin sobra.